Yo! So, ang topic natin for today ay tungkol sa mga salot na naglipa na ngayon sa lipunan. Sino pa nga ba? Eh di ang sikat na sikat na mga fuckboys. Yes, bida kayo ngayon sa vlog na to. So ano-ano nga bang traits ang tinataglay ng isang fuckboy? Pag pinaniwala ka niya na isa siyang broken-hearted man at na ikaw daw ang magpapabago sa kanya, then the next day he would ask you to have sex with him dahil mahal ka daw niya. Fuckboy. Pag sinabi niya sa'yong, ngayon ko lang ginawa to, sa'yo lang talaga ako ganito, irresistible ka kasi. Fuckboy. Kapag ka may girlfriend na siya pero nilalandi ka pa rin niya, fuckboy. Kapag ka lagi niyang dinadivert yung usapan niyo into sex like, kung magkasama kaya tayong dalawa ngayon na tayong dalawa lang, alone, ano kayang ginagawa natin? Fuckboy. Kapag trinay niyang ayain ka to have sex at hindi ka pumayag, sasabihin niya, pa-virgin ka. Pag pumayag ka naman, sasabihin niya, slut ka. Fuckboy. Kapag sinabi niyang gusto ka niya, pero hindi pa daw siya ready sa commitment, fuck boy na fuck boy. Yung aayain ka makapag-date pero ikaw ang pagbabayarin niya sa lahat, fuck boy. Kapag ayaw niya nakikita kayo in public, fuck boy. Kapag sinabi niyang ibahin mo ko sa kanila, hindi ako tulad nila, hindi ako fuck boy. Fuck boy. Kapag sinabi niyang hindi naman natin kailangan ng label, go with the flow lang hanggat masaya tayo. Fuck boy. Naglipa na talaga sila sa lipunan natin ngayon. So kung ang dinidate mo ngayon ay nakitaan mo ng mga traits na sinabi ko ngayon, girl, you're dating a fuckboy. Kung ako sa inyo, kalasan nyo na. Dahil kung hindi, may kilala ka ba? Tag mo nga. See you in my next vlog. Mwah! Yeah!